A I Insights P H News Channel.
Isang lindol na may paunang magnitude na seven point six ang yumanig sa malawak na lugar sa baybayin ng Sea of Japan noong Lunes, na ikinasawi ng hindi bababa sa apat na tao at nagdulot ng tsunami at sunog sa gitnang prefecture ng Ishikawa. Agad na pinalikas ang mga residente sa Central at Western Coast, partikular na ang mga naninirahan malapit sa baybayin, dahil sa banta ng tsunami na posibleng umabot sa limang metro. Nasa tatlumpu't anim na libong kabahayan naman ang nawalan ng kuryente sa Ishikawa at Toyama Prefectures, ayon sa utility provider na Hokuriku Electric Power. Ang paghahanap at pagsagip sa mga naapektuhan ng lindol ay isang labanan laban sa oras, sabi ni Punong Ministro Fumio Kishida sa isang emergency disaster meeting ngayong Martes. Sinabi ni Kishida na nahihirapan ang mga rescuer na maabot ang hilagang dulo ng peninsula ng Noto dahil sa mga nasirang kalsada, at ang mga survey ng helicopter ay nakatuklas ng maraming sunog at malawakang pinsala sa mga gusali at imprastruktura.
A I Insights P H News Channel.